Magandang araw sa lahat. For today's video ay gusto ko lang po i-promote sa inyo itong ating product. So sa mga nagtatanong po nung pigaan ng nyug natin, ayan, good news po, meron na po tayong available na isang unit ng uh, ten ton coconut press. Ano po yung unit guys? Ayan. Sa mga interesado po, uh, mabibili nyo po itong product natin sa ating Shopee store. So ilalagay ko po yung link sa description box sa baba. Ayan. So ito po yung spring natin. Medyo mas mataba po siya dun sa una natin kasi dati ang ginagamit natin ay twenty millimeter diameter, pero ngayon yung na-order po natin ay thirty millimeter, pero malakas po yan. Ayan. So ayan, pareho siya. So same design lang po doon sa dati natin version, kaya lang uh, iba lang po yung pintura. So yung ating uh, plate ay ten millimeter, tapos meron po siyang uh, sahig na stainless sheet. Ayan. Para sa stainless lang po magko-contact yung ating sapal. Ayan, tapos ito po yung ating drain o yung labasan ng gata. Ayan. So dalawang unit po yung ginagawa natin, kaya lang uh, short po tayo sa budget. So yun, kapag nabili niyo po yung isang unit ay saka pa lang po natin magagawa itong ating um, isa pa. Once again, sa mga nais po mag-check nitong ating product ay makikita nyo po ito sa ating uh, Shopee store. Ayan. So pakicheck nyo na lamang po, ilalagay ko po yung uh, link sa description box sa baba. Ayan. So maraming maraming salamat po ulit. Hanggang sa susunod na video. Bye bye!